Bunga ng sitaw. Ano? Hanggang sa baba. Ang dami, oh. Yan, oh. Ang dami. Dami bunga ng sitaw. Ayan, oh. Nakita nyo. Hmm. Walang mapaglagyan, oh. Hmm. Ang dami. Ayan, oh. Ang dami. Ang dami. Ang daming bunga ng sitaw. Nakita nyo, oh. Ayan yung ano, oh. Ayan pa uli yung bagong tanim kong sitaw. Ayan, oh. Bagong tanim. Bagong tanim na sitaw. Yung upo. Ito yung upo. Upo na limang kilo ang bunga. Yan ang upo na, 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 na limang kilo ang bunga. Ang isang bunga. Ayan ang okra. Upo uli yan, oh. Ayan, oh. Yan uli mga sitaw ko. Umakyat na naman, oh, mga bagong tanim. Ayan, upo. Bagong tanim. Ayan. Yung okra. Upo. Ayan uli, upo. Bataw. Ayan yung bataw. Ayan yung mga ano. Dami kong bunga na sitaw. Wow! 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 Ayan yung talong, oh. Yung mga bunga na yung talong. Ito, bawat puno, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan, oh, laki. Dami bunga. Yun pa, mga, mga okra, oh. Ayan yung upo. Meron pa ako ron na tanim na sigarilyas. Yung kamatis ko, puro hinog na. Yan, may mga hinog na, oh. Kamatis, kumpul-kumpul. Kumpul-kumpul na kamatis. Ayan, oh. Ang dami. Ito pa. Daming bunga ng kamatis.
Ano? Daming bunga na kamatis. Hinog na, hindi ka na bibili. Ayan o. Kamatis. Ang talong, ang dami, ang bunga. Ayan ang talong, oh. Hmm. Sitaw, oh, marami. Ayan, oh, sitaw. Paggapang nitong upo ko rito sa mga ginawa kong ano na yan, oh. Ginawa kong tali na yan, oh. Kulitis ko, may bulaklak na. Makakakuha na naman ako ng buto. Mataas pa sa akin. Hindi mo kasi taas ko na, oh. Hmm. Ay, mataas pa sa ano ko, sa pa, kamay. Yan yung upo ko. Sitaw. Daming bunga ng sitaw.